Po. Ito po mga pababa po natin. Ito, napakadami po nila. Papasilip natin sa inyo para malegit po natin na breeder din po tayo mga sir. So ayan o. May mga aqua tayo, yellow face. So ayan, labas, ayan, mga yellow face deck.
Paanak. Yan, yellow face po yan, visual na po yan. Di
Pamboster, meron tayong uh, paanak dito, no? Ayan, no, yung kulay madilaw. Yan po ay yellow face. Sana mag Alright, good morning, good morning po sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon mga sir, no? Uh, papasilip natin sa inyo kasi marami po nagtataka na mga viewers and subscribers po natin na ang akala po ng iba ay tayo ay nagbablog or nagde-deliver lang po ng ibon. So, sa mga hindi nakakaalam at nagtatanong, uh, breeder din po tayo ng mga African lovebird po natin. So, eto, nandito tayo para pasilip po natin sa inyo. Napakaganda. Hindi po natin ina-out sa ngayon, pero balang araw at maisipan din natin i-out tong mga ibon na ito. So, kaya tara, samahan nyo ko. At eto, isa-isahin natin yung mga breeder natin dito na nakasalang. So, yun nga, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, kung bago ka pa lang, at sa Facebook natin, paki-share and follow po and paki-subscribe po ng YouTube channel natin. So, ayan, eto po, abang-abang po kayo. Antabay po kayo lagi sa mga ina-upload natin ng mga video. Kasi meron tayong ipamimigay tulad po na sinabi ko nung mga nakaraan pa. Meron po tayong aqua na ibibigay po sa mga subscriber and followers po natin. So, eto, papasilip lang natin sa inyo. So, yan po yung pamimigay natin, yung Aqua B one Split Dilute. Ayan po, yung nasa taas po. Yan po yung nasa ibabaw. So, ayan, papasilip muna natin sa inyo yung mga uh, breeder po natin dito. Kasi sa mga hindi nakakaalam, no, akala nila hindi tayo breeder. Kaya yung iba nagtataka sa atin. So, eto, papasilip natin sa iyo. Meron tayong dito pinag-prepare. So, yan. Yellow face na back to back opaline. Yan yung pinag-prepare po natin. Mga mature at napakalaki ng sukat ng mga ibon na to. Ang gaganda po niyan mga sir. Oh. Solid at napakakinis po ng breeder po natin. Yan. Ready to breed na po yan. Pinagpapares lang po natin. At ito pangalawang breeder po natin. Uh, Project Lutino Aqua. So ayan po silang dalawa, oh. Albino Opa B two, Blue two, tsaka split sa Ino na Aqua B one. So nesting na po yan. Abang-abang na lang po tayo yan. Next, mga next, next month. Yon. Ready na yan. Naka-nesting na po yan. So yan. Yung magiging anak nito na hindi magiging aqua, pamimigay po natin sa mga subscriber and followers po natin. Syempre. So yun. May idea na kayo ha. Kayo, alam mo ha. So yan. Talaga naman. So next natin, meron tayo dito. Etong albino opa natin, ginagawa na lang natin to sa ngayon ng pamoster. Oh. Ayan po siya, oh. Albino opa, and then anak ng aqua yung kapares niya. Yun, yung par blue pastel. So eto, ginawa natin pamoster. Meron tayong uh, paanak dito, no. Ayan, no, yung kulay madilaw. Yan po ay yellow face. Sana mag-opaline po yan. Yan, madilaw-dilaw po yung balahibo niyan. Yellow face po yan, visual. Na swertihan po natin kahit isa lang yung naging fertile sa itlog ng yellow face natin dito. Naging visual naman po. So eto, pamoster din po natin to. Mas marami po tayo dito pamoster, no, kaysa yung mga breeder po natin. Yan. Ginagawa natin pamoster po yan. Kaya mabilis tayo makaproduce. Para may idea kayo, para mabilis po yung producer, uh, gawin nyo po. Magsalang po kayo ng mga poster parent para mabilis po yung, uh, yung production ninyo. At eto next, isipin nyo ha, yung breeder natin na yellow face, ginawa din natin pamoster. So ayan o. Yan. Yellow face, split opa, tsaka split yellow face na hen. Ginagawa natin pamoster sa ngayon kasi nakakaawa. Ang I D kasi ng ibon, uh, R F line na pale palo, tsaka albino opa, par blue opa, split ino. Yan, inano po muna natin. Nahanapan pa po natin ito ng mapagbilhan. Sana merong kumuha nito, bentaw na lang po ito ng mura, kargado po ito yung mga ibon na to. Ginagawa ko lang pa monster o yellow face oh. Saan ka pa? <laughs> Ngayon lang yan, ngayon clutch lang yan, ginawa ko silang pa-monster. Kasi yung anak nila dito po naka-poster. So yon. Okay, eto ginagawa din natin ito pa-monster. Poster parent, marami tayong pa-monster, kaya marami tayong producer. Marami tayong production para mabilis. Ito rin, ganun din. Pa-monster din po yan. At ito po yung yellow face na producer natin. Kung nakikita nyo po yung mga paanak natin. Ayan po yung visual na cap, possible opa. At ang kapares niya, uh, split yellow face na opa pastel. So yan, bali may itlog po itong dalawa. So ito, uh, nag-request sa akin si Sir Sharon ng Mindanao. So yan. Sa kanya na to. May kapalit po ito. Di ko na po sasabihin yung kapalit nito. O, pero sasabihin ko, sige. Eto may kapalit to. Nag-swap kami. Nakiusap sa akin na, Sir Biboy, baka pwede po i-swap yung mga paanak ko dyan na post yellow face. Sige po, kako. Walang problema. Basta ikaw, Sir Sharon. Yan. Talaga naman. So, eto. Yan. Sold na kagad yung itlog. <laughs> Grabe. So, eto, meron din tayo dito mga sir. Ah, uh, uh, breeder dito. Paitlog na rin po ito. So, nambubulabog tayo, no? Nambubulabog tayo ng uh, mga ibon natin. Eto, malapit na ito mga itlog. May bilog na yung pugad nila, oh. Yan. Yung I D naman na ito ng breeder natin, split yellow face, split ino, opaline new wing. At saka deck, split yellow face, split ino, split opa, yung ka. Yung dilaw. So yan. Sipatin nyo na lang yan, no? Ayan po sila mga sir. Huwag na natin bulabugin masyado. At next, eto, yung kay Sir Sharon. Talaga naman, nag-clutch na ito sa dating may-ari. Naibenta ko rin po ito yung mga naging anak. So ngayon, hindi po nagbuga ng visual. Ganun talaga yung pag-iibon minsan. Kahit gaano kadami yung anak, kung wala pong visual, wala po talaga. So ayan, dami na nila. O, lima piraso po anak na ito. Sa ngayon, hindi naglabas ng visual. So yung lima po dito, swap po ito sa dalawang egg ko po. Kaya good luck sa'yo, Sir Sharon. Eto. Eto, i-out natin to yung mga possible Y F package deal, yung limang piraso. Pero P M po ako sa may gusto. Pero flex ko lang po ito ha, para may idea lang po yung iba. Akala kasi ng iba, hindi po ako breeder. So yan. Ayan pa, may punso pa po na naiwan sa loob. Oh. Yung bunso. So ayan. Kay Sir Sharon po ito, nasa Mindanao po yung may-ari nito. Tayo po nag-aalaga. At eto, ah, uh, eto po yung mga pababa natin. Papasilip natin sa inyo. Yung mga pababa natin ng mga ibon. So eto, meron tayo dito. Eto po mga pababa po natin. Eto, napakadami po nila. Papasilip natin sa inyo. Para malegit po natin na breeder din po tayo mga sir. So ayan o. May mga aqua tayo, yellow face. So ayan, labas. Ayan, mga yellow face deck. Yan po yung mga pababa natin. May mga aqua, aqua dilute.
Aqua split dilute. So yan, may R F line tayo na pale palo. Yan, magiging available po yan soon. Abang-abang po kayo. Yan, pala, palabasin lang natin. So yan. Mga split yellow face po yan, mga fisher na green, split oh five, cock. So ayan, eto, nakita yan. Yan po yung mga pababa natin. Yan, yellow face, deck, yellow face, papasok sa loob. Napakadami po niyan, mga pababa po natin yan. Yan, sama-sama po yan sila, halos magkakaedad lang po. Kaya pinagsama-sama po natin itong mga to. Yan, pasilip pa po natin yung mga pinoster po natin ng mga ibon, ah, mga itlog. So, eto, may mga yellow face din po tayo dito. So, yan, sold na po mga yan. Sir Raymond. Shout out po kay Sir Raymond, yung yellow face na yan. Sa kanya po yan, sold na po yan. And then ito, yellow face din po yan. Sold na rin po yan. Yung yellow face na to, lipatin natin. So, ayan, sa baba, oh, ayan, oh. So, ayan, ayan po, mga yellow face. So, yan. Legit breeder po tayo sa mga nagtatanong. Breeder po tayo. At saka yung mga aqua dito, sold na rin po yan. Kay Sir, kay Sir Raymond din po yan. Yun, dalawang blue aqua. Sold na po yan mga yan. Ang mga nandito, sold na po yan. So, yan. Pasilip lang natin to sa inyo ha. Kasi marami po nagtatanong. Hindi daw tayo breeder. Marami sasabi. Breeder din po tayo. At ito pa po yung mga poster parent po natin dito. Tara, silipin natin. At ito yung mga pamoster din po natin to. Ito may mga karga din to. Yan, yung pamoster natin, pinagpapares natin. Ayan, possible dan palo po yan, yung par blue na yan. So yan, pati itong green split ino. Ayan, ginagawa na lang natin pamoster po yan. So ito, ganun din, ginagawa din natin to pamoster. Ito ay kargado po yan mga sir, no? Ang I D po ng pamoster <laughs> natin ha, ginagawa natin pamoster. Ito, Dick Opaline Split Ino at saka Green Opaline Split Ino. Napakagaling po kasi bumuhay naman ito, talaga naman. At saka ilang beses na ako nakapagpabuhay dito ng mga yellow face, sila po yung pamoster. Napakagaling po bumuhay niyan. Poster parent na lang po sila ngayon sa akin. So ito, meron din po dito. May mga Belgium wild type po tayo dito. Original po yan. Uh, import po itong ibon na to. So ayan o, gaganda ng sukat nun. Lalaki po niyan. Original Belgium. So ayan. Tapos eto, pasilip natin sa inyo yung mga ginagawa din natin pamoster. So ayan. Eto, ibon pa po ito ni ano, uh, ni Sir Oni. Yung may-ari po dito ng bahay. Ibon niya pa po ito na naiwan po sa akin. Eto.
Yan, may itlog po tayo dyan. Itlog po yan ng uh, yellow face poster parent. Napakagaling po niyan bumuhay. Ilang beses na po nakapagbuhay din po ng yellow face po yan. So ito naman yung sinasabi ko sa inyo nakaraan or dati pa, nung nakaraang vlog natin. So ayan no. Post R F po yan. Split na po yan kasi nagbubuga po talaga yan. Yan, producer din po yan. Pero minsan ginagawa ko na rin din yan pa-monster tulad po na ito. Yan. Ginagawa ko po ito pa-monster. Post R F po ito. Itong pair na to. Ginagawa ko na rin ito ng pa-monster. Yan po yung mga breeder po dito. Pero pag marami po siyang itlog, sinasabayan ko lang siya para okay na okay. So ito, meron dito din pa-monster. Magaling dito bumuhay. Bumubuhay din to ng apat. So ngayong araw, silipin natin. Ayan o, may isa po tayong yellow face na anak.
Yan, yellow face po yan. Visual na po yan, di ba? Sana all.
So yan. Yan lang po sa mga nagtatanong, sa mga hindi nakakaalam, breeder din po kasi tayo mga Sir Idol. So yan. Bali na-extend po tayo dito. Yan. Nag-extend po tayo ng cage dito at saka dito. Extend din po natin ito. So yun lang. At saka yung nasa loob po. Yan. Eto. Okay, yan po yung mga ibon na natin. Kita nyo naman ha, yung mga nakasalang natin dyan. Kaya maraming salamat and happy watching. Follow for more video. Update nyo po lagi yung ating uh, YouTube and Facebook. Maraming salamat and God bless po sa lahat. Thank you!